Good morning sa ating lahat. Thursday morning once again. Tayo ay nasa day 198 ng ating daily Bible reading plan na matatagpuan sa Proverbs 9, 1 to 12. At dito makikita natin yung contrast between wisdom and foolishness, o yung karunungan at kamangmangan. At yun nga po, pag-usapan natin kung papaano itong wisdom na ito ay nagsalita against sa kamangmangan. Okay? Proverbs 9, 1 to 12 po tayo. Dito sa verses 1 to 6, makikita natin ang karunungan ay nag-invite, no? Sabi sa verse 1, ang karunungan ay katulad ng isang taong nagtayo ng kanyang bahay na may 7 haligi. Okay? So, pinaperson, ano dito ini-introduce dito si Lady Wisdom sa English, no? Personified si Lady Wisdom, mas detailed sa English version, na siya ay isang karunungan na nagtayo ng bahay at may 7 haligi. So, verse 2, pagkatapos nagkaroon siya ng malaking handaan, may party. Naghanda siya ng pagkain at mga inumin at saka inutusan niya ang mga katulong niyang babae na pumunta sa pinakamataas na lugar ng bayan para ipaalam ang ganito. Kayong mga kulang sa karunungan at pangunawa, inaanyayahan kayo sa isang malaking handaan. Halika kayo, kumain kayo at uminom ng aking inihanda. Verse 6, iwanan ninyo ang kamangmangan upang mabuhay kayo ng matagal at may pangunawa. So, yun nga, merong invitation si Wisdom dito at siya ay napaka-gracious and generous, ano? Maraming handaan at lahat ay inimbita. Naghanda siya, kanyang bahay, maraming pagkain, maraming inumin at ang totoo, nag-utos siya ng kanyang katulong para ipahayag publicly yung kanyang invitation, no? Sabi doon sa mga kulang sa karunungan, no? Iwanan ng kamangmangan at kung gusto niya ay mag-enjoy sa kanyang hinahandang karunungan. At sabi niya rito ay talagang for those who lack judgment.
So katulad nga dito sa binasa natin, ang karunungan ay patuloy na active, no? Na available and accessible. At andiyan lang sa ating tabi. Pero we need to be what? To respond dito sa in-offer nito ng karunungan, no? Hindi siya passively na nag-aantay sa atin, kundi nagpaparating siya ng mga messengers katulad nung nabasa natin dito para mag-invite doon sa mga gustong mabuhay. Okay? Mabuhay na hindi lang may buhay na hininga, kundi mabuhay ng mayroong ano, ng may tinatawag nating purpose, may layunin. Katulad ng biyaya ng Diyos, no? Ang Diyos ay naghanda ng kanyang daan para tayo ay maligtas. Ngunit nasa atin ang tugon kung ito ay ating tatanggapin. Okay? So next, yung verses 7 to 9, basahin natin. Kung sasawayin mo ang taong nangungutya, iinsultuhin ka niya. Kung sasawayin mo ang taong masama, sasaktan ka niya. Kaya huwag mong sasawayin ang taong nangungutya sapagkat magagalit siya sa iyo. Sawayin mo ang taong marunong at mamahalin ka niya. Kapag tinuruan mo ang isang taong marunong, lalo siyang magiging marunong. At kapag tinuruan mo ang isang taong matuwid, lalo pang lalawak ang kanyang kaalaman. Kaya po napaka-dangerous, no, ng pag-reject sa correction, no? Ibig sabihin, napaka dangerous ng isang unteachable, ayaw magpaturo, no? Ang sabi rito, whoever corrects a mocker invite insult. So si Solomon dito ay hinahalintulad niya iba't ibang klaseng tao in reaction sa correction, no? Yung mga sabi rito, yung mga nangungutya ay magagalit, no? Ang mga masasama ay sasaktan ka, no? Iba't ibang klase paano magre-respond doon sa invitation ng karunungan. Pero ang kagandahan dito, yung wise, yung marunong, welcome sa kanya yung correction. At dahil dito, siya ay natututo pang lagi, lumalago. So, ang problema, minsan nga po, yung pride ay nagiging hadlang para makuha natin yung karunungan, no? Siya yung mahadlang yung pride. At yun nga po, dahil sa pride na umahadlang na iyon, Nagiging unwise ang tao. Nagiging unwise at hindi na nagiging teachable. Kaya nga po ang attitude ng isang taong kinokorek ay nagre-reveal ng kanyang spiritual posture o yung katatayuan niya bilang spiritual, no? Kasi nga andang magpatuwid, very teachable, at yun nga po, nagre-react lovingly doon sa correction o yung mga challenges. So pwede natin tanungin sa ating mga sarili, am I teachable? Ako ba ay isang tao na nag-accept ng correction, ng challenges, lovingly, no? Para yun nga po ay patuloy akong makaranas, magkaroon ng tinatawag na sagana ng karunungan na ino-offer sa akin. So, yun nga, yung mga nangungutya, yung mga masasama, no? Feeling kasi ay sapat na yung kanilang kaalaman. Kaya ang sabi, huwag mo nang sawayin, no? Huwag mo nang bigyan ng time na i-encourage, okay? Kasi nga iinsultuhin ka niya at sasaktan. Okay? Kaya nga napakahalaga nung ating tinatawag na God's part, our part, and their part. Verse 10, basahin na po natin. Ang paggalang sa Panginoon ang pasimula ng karunungan. Okay? The fear of the Lord is beginning of wisdom. At ang pagkilala sa banal na Diyos ay nagpapahiwatig ng pagkaunawa. Dito ay sinasabi sa atin yung reverence for God, no? Yung ating banal na paggalang sa ating Panginoon. Na ito ay hindi lang isang knowledge, karunungan, pero ito ay isang foundation ng katalinuhan, no? Yung ating pagkaunawa, ang ating banal na pagkilala sa Diyos ay hindi lang isang karunungan. Ito ay isang pundasyon ng isang katalinuhan. Kasi nga po, no, ang lahat ng wisdom ay nanggagaling sa pagkilala sa ating Panginoong Diyos. Kaya dahil sa pagkilala sa ating Panginoong Diyos, nandoon tayo sa tamang posisyon.
sa kanyang harapan. At hindi lang ito isang moral na issue. It is isang buhay na nakasentro sa Panginoong Diyos na kung saan may banal na takot, may pagtitiwala at may pagsunod sa Kanya. No? Hindi lang yung basta moral behavior na yun nga, may karunungan patungkol sa banal na Diyos, kundi isang karunungan na nakasentro ang buhay sa Diyos. May takot, may pagtitiwala, at may pagsunod. Kaya nga ang pagkatakot sa Diyos, ito ba yung sentro, ito ba yung core ng ating mga decision? Ito ba yung core ng ating relationship at ng ating mga ambition? Kasi nga po, ang sabi natin kanina, kung ano ang lagay ng ating puso, yun ang pagkilala natin sa ating Panginoong Diyos. Verses 11 to 12. Sa pamamagitan ng karunungan na haba ang iyong buhay. Kung may karunungan ka, magdudulot ito sa iyo ng kabutihan, ngunit magdurusa ka kung ito'y iyong tatanggalin. So, meron tayong choice, no? Sabi dito sa 11, kung ito ay tatanggapin, meron tayong mahabang buhay, at kung ito ay ating i-reject, tatanggihan, tayo ay magdurusa. So tayo, bawat isa po sa atin ay accountable to respond dito sa karunungan na in-offer po sa atin. No? Ang Diyos ay nag-offer ng karunungan, nag-offer ng grace, nag-offer ng salvation. Paano tayo magre-respond doon sa kanyang mga invitation na ito? No? Merong reward, merong consequences doon sa mga pagpili. At ito ay sa sabihin nating unavoidable. No? Unavoidable. Merong consequence talaga sa ating mga pipiliin. Kaya nga po, napakahalaga ng ating buhay ay nakasentro sa God-centered wisdom. Merong long-term result ang wisdom na ito. At may long-term result po ang foolishness o kamangmangan. Ano po ang pipiliin natin? Paano natin i-align ang ating buhay sa gusto ng Diyos na ating lalakaran? So, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat at patuloy tayong maasa, no? Na ang mga salita na ito ng ating Panginoong Diyos ay talaga namang seseryosohin natin Ang karunungan na dulot ng salita ng Diyos ay ating piliin at patuloy na maging passionate, maging excited. Dahil ang salita ng Diyos ay hindi lang nakaka-build ng isang moral character, but yun nga, God-centered life, no? Doon sa path na gusto niyang lakaran natin. Tayo po ay manalangin. Dakilang Diyos, muli lumalapit kami sa iyo, nagpapakumbaba dahil hindi sapat ang aming mga kaalaman sa mga buhay-buhay patungkol, Panginoon. Especially, Lord, patungkol sa iyo. Unless nabuksan namin ang iyong mga salita na kung saan, O God, ikaw ang simula at katapusan ng karunungan. Ang banal na pagkatakot sa iyo, Lord, ang nagbibigay, Panginoon, ng sentro at core ng aming mga decision, ng aming mga ambition, ng aming mga desire. Dahil alam namin, O Lord, pag ito ang naging sentro, hindi kami magkakamali. Hindi kami magkakamali. Kaya dakilang Diyos, patuloy mo kaming paalalahanan na ang iyong banal na salita na kung saan sa aming nabasa ngayon ay mayroong open invitation at very accessible, O Lord, sa lahat na gusto na magkaroon nito. Ito ay pinahayag, may mga messenger, Panginoon. It's up to us, O Lord, how to respond to those invitation. Kaya bigyan mo kami ng isang pusong teachable, O God. Handang matuto, handang magpakorek, handang magpasubmit sa iyo, aming Diyos, bilang isang absolute authority sa pamamagitan ng iyong banal na salita. Maraming pong salamat, O Lord, sa umagang ito. Tunay, O God, napakabuti mo. Hindi mo itinatago ang mga kailangan namin sa buhay na ito. Ito ay very open na sa bawat isa amin. All we need to do, O Lord, is to embrace your word, to embrace you, O God. At dahil doon, Lord, walang talino, walang karunungan ang makapapantay na ipinagkakaloob mo sa amin. Dahil ang karunungang ito ay hindi lang dito, Lord, sa lupa, kundi merong eternal na kabuluhan sa bawat isa sa amin.
Yes, Lord, marami pong salamat for the opportunity to encounter you once again. We love you and thank you for loving us first. May your peace that passes all understanding, O God, be with us sa maghapong ito. Marami pong salamat, aming Diyos. Sa pangalan ni Jesus, ang lahat ay magsabi ng Amen, Amen, and Amen. Muli, isang mapagpalang umaga at magpasalamat tayo sa Lord, no? Ang bawat isa ay nabiyayaan ng kanyang karunungan, no? Patuloy tayong mabuhay sa karunungan ng ating Panginoon. Magandang umaga po sa ating lahat.